Ah, mga kaisan, binabawasan ko po ang dahon ng papaya. Kaunti lang po, nagkakadikit-dikit po. Yan, ay po si pamangkin. Nag-aano po. May nakita daw po siyang kabang hito daw po. Ay, ewan kung saan niya nakita. May hito ba ito eh? Nabunga na po yung iba. Babawasan ko lang po para po kami makadaan. Napadikit po ang ating tanim din sa kabila. Ayan po. Ito po yung ating papayang ito yung ayos na yan, hanggang di yan. Yan eh. Nahitik na po ang bunga ng Red Lady. Marami bang ano ito eh?
Opo, ang lalaki po ng dalag.
Yan, nagyayaya po si Utoy. Marami ba?
Opo. Nagsisitakbuhan po.
Tikbuan daw po doon sa pailog. Gawa ng ano po ay yung pong pailog ay kumati at gawa ng pinakati po ata sa Ilaya ng mga mangunguha po ng ano ng isda. Ay nadamay po yung aming labak. Marami ba ito yung isda? Baka wala. Utoy, tawagin ko kayo pag marami isda. Baka daw 10 ang kilo ay. Ano kayo ito eh?
Hindi naman po.
<laughs> Ay, hindi naman. Tinatabas po namin ito para po ano, humawan-hawan. Ang bilis ng papaya eh. Sisimula na agad bumunga. Oh. Ang Red Lady lang ang mga kainsan, hindi kagaya dati. Dati po ay ano, ang Red Lady ay marami yung haba. Mas masarap pong mahinog ay yung haba nito. Pero ngayon ay andalang na po nang inilalabas nilang ano, yung variety nila. Ewan ko anong problema po. Puro gantong bilog. Alam mo yung pong haba na Red Lady, ang tamis po. Ang Red Lady po kasi, mas matibay po ito sa ulan. Ay maulan po dito sa aming lugar. Sigurado ka ba ito eh?
Opo.
Aba, baka wala.
Meron po.
Eh, ay wala nang tubig din eh. Pinakati ito kagabi eh. Sa sulugsog namin ito eh. Toy. Ayun pala, yung bata. Toy. Ah. Yan ang kadali ng mga pamangkin ko rin manghuli. Ano yun?
Dalag po.
Ay, alpa si Utoy, maliit pa. Maliit pa Utoy. Ay, gusto mo ba yan?
Papalpasan po ba natin?
Maliit pa Utoy.
May hito din po dun kanina.
Ay, maisda nga yan dahil ano. Aba, pagkasanting ng init. Kaysa kang likod.
Kaya nga po.
Eh, nakakaawa ang mama mo pa. Baka makubra tayo di yan. Ingat ka Utoy. Diyan ko nakita yung kubrang malaki.
Yun o, kalaki.
Nahan.
Dalag po.
Ay nagpasama po si Utoy. Paano yung mga kainsan ni ano? Pag sila po ay nasa akin, ayaw kong paanohin ng sulo. Palusungan ng sulot. Baka po makakabagat ng ahas.
Oh, laki ng hito.
Saan?
Lisig. Nandito po.
Meron.
Tinatanggal ko lang po yung bato. Ang laki ng hito.
Abay.
Saan po ang patabay ng tubig na rin?
Diyan sa ibabaw. Hindi na may uhaw ang lupa ah. Lilimasin mo ba? Yeah, tutulungan kita. Iulam mo. Iulam ninyo. Pang-ulam po naman. Aring batang ari po ang nakikita ko ngayon. Diskarte po na rin. Ari, yayaman na rin batang ari. Aring batang ari nakikita ko sa sarili ko din eh. Sipag eh, uling-uli. Yayaman po ari. Nako po. Tutulungan ko lang po rin aking pamangkin. Pamangkin sa pinsan. Saan? Di ni babagaw to eh.
At titignan ko po ito kung gamay niya.
Baka kubra ha. Yun.
Ayan. Laki po ng hito.
Ari ko.
Laki.
Yan.
Laki.
Ah, walang joke puta. Ang laki ng ganyan batang ari ay. Woo!
Laki po.
Ah, ay walang joke. Baka kimi anting sa gigil. Siguro yung nakuha mo ang anting ni Lolo rito.
Meron pa po dyan. Mamaya niyo po buklatin.
Magaling rin batang ari. Ba, may pangulam na kayo.
Yan, laki.
Ay, husay. Oh, lagi din eh. Ito eh. Ilagay mo. Ito eh. Oh. Lagi.
Yan.
Ah. Nakaisa na oh. Ayun! Utoy! Hito! Napasama! Eh, utoy! Eh, utoy, utoy, utoy! Yun! Yan, duplicate. Nasa utoy.
Nasa po itak mamaya po.
Doon, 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 doon. Oh, baka mataga ka. Binti mo. Ayun, oh, laki, oh. Utoy, itak. Hanap itak. Utoy, laki. Apakadami naman, utoy.
Laman nga po pagkalalaki.
Pagkatama pala rin nakita mo, ari pagkalaman. Malaman.
Laman nga po. Mas maliban pa po yung kaninang lalaki.
Malaman, oo. Pilwagan sa loob ay, oh. Magaling na rin batang aring tumit yun, oh.
Ah, yun oh. Napilwag utoy. Yun, adang may malam. Ah. Ay nako, libre mo na ang ulam mo utoy. Sa kuwibang ari, lungga ang ari oh. Oh, yan. Ah. Ito may umahon ko sa dito oh. Bunso. Toy. Ah. Ayan oh. Ayan, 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 oh. Yun, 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 utoy. Kita mo. Hindi ko nataga eh. Nahuli mo hindi?
Yun. Ay, wala po. Sumuot na sa lungga.
Hayaan mo na. Kaya ka sa loob utoy. Kamay laang po ang kasya niya eh, saka ulo. Malalim ano. Laki utoy. Pagkalaki. Giant utoy. Pagkalaki. Oh, ayan, pagkalaki giant.
Sabi ko na ay.
Ah, nataga ko agad. Ah, pagkalaki.
Sabi ko na. Ako na po nagsabi sa kanina. Kita ko po ito kanina nagpaparo din ay.
Pagkalaki. Utoy, giant. Gabaraso. Gabaraso. Dalag. Ah, yan oh. Nataga ko. Ang gulat ko eh. Tingnan ko, akala ko almoranin utoy.
Kanina pa nga po, nakita ko din to.
Kanina nagpaaraw. Ah, pagkalaki. <laughs> Ang gulat ko ay.
Anak.
Ha?
Inahin.
Ah, jumbo. Ay.
Marami pa po.
Ang gulat ko ay. Sige utoy, saksakay, saksakay. Ang lalim po ng lunggaan eh. Mga bata ari. Yan ang swerte mo utoy. Pagkalaki ay.
Ganun po talaga kami pag nalilimos.
Jumbo biro. Utoy, ito, ito. Parang cobra eh. Tabi po. Ang gulat ko eh. Hindi ko alam kung tatagain ko.
Naglabas na po ba yung hito kanina?
No, nain na. Oh. Yan. Yan. Baka lang ikaw eh. Takot-takot ako niyalagnat nito eh. Magaling anong batang ari eh.
Oh.
Alam niyo. Nilalamas ang hito eh.
Yun, umahon na. Laki.
Sige ito, sige. Baka matibo ka, sinasabi ko sa iyo. Obispo ka. Yan. Ah. Ay, wala niyo. <laughs> Ah, ah. Natibo ko hindi?
Hindi po. Nakita po yung tibo.
Ah, manang mana sa ama ay.
Oh.
Ang galing tatay po nito, ang galing mag ano, manghito.
Kamo, rin dalag dito. Ah, ah. Giant.
Ah, pagkalaki utoy.
Mangilong-ilo.
Ah, walang Diyos ko. Yan ang bata are. Kaya pala ako'y tawag-tawag po eh. Ako'y, kami po'y may gawa ay. Ay sabi ko, sige, sasamahan kita tutoy. Kanya na po aring huling ari. Ay paano ang patakaran ko po dito pag sila nasa akin, hindi sila ano, kumbagay ayaw kong paglakadin sa bukid po ng mag-isa. Gawa ng
Hop, laki.
yan ang galing. Gawa ng ano po.
Ito po.
Baka po maaksidente po ba? Ay di pananagutan ko po, nasa akin po ay.
Kahit di na po pala
Baka makagat ng ahas. Ayos uto yung iyong yan.
Ako nagulat doon sa dalag mong iyon. Buti ka natitibo, ano?
Mm.
Kulay kalamay na pati uti ang batok mo, mag-ano ka. Yung ang tawag nito, mag-ano ka bukas.
Sa lukot po.
Oo, may danday sombrero sa bahay ay. Hindi ka nilalagnat.
Hindi po.
Meron ka bang anting?
Hindi ko na alam.
Ah. Jumbo uti ay. <laughs> Ah, pagkalaki eh. Walang jong iyan. Oh. Ano, sombrero ko muna oh. Dito. Kinikimis mo lang ayan.
Mm.
Magaling alam batang ari ba. Kinikimis. Ano, may pangulam na kayo doy.
Mm.
Pangulam na po sila. Diskarte si Utoy eh. Ari po ang mitig. Oh. Ah, may kalahating kilo. Sinuot na po ni Utoy. May laman pa.
At may nahuli rin po.
Ah, walang Diyos. Yan, ang galing na rin batang ari. Nakuha mo ata ang anting ng lolo rito mo eh. Utoy, ang dami na huli ni Utoy. Utoy to, lagay sa timba bunso.
Pagkalaki.
May pangulam na kayo.
Labasan na yan, oh.
O, kanya na yan.
Ah, ah.
Utoy, tingin pa tayo sa baba.
Mhm. Opo, kalakihan.
Bah.
Ah. Ari po mga kaisan oh.
Mga 2 isang kilong mahigit yan. Hindi lang.
Jumbo ay. Ah, eh. Baka nga may kalahating kilo, higit pa no.
Pagkalaki. Jumbo day.
Jumbo. Nako. Hindi ka na mapapalo, Utoy.
Magaling palang kamay niya. May magnet. May isa, oh. Magaling ang kamay niya.
Ah, jackpot yung bata oh. May ulam pa na, Utoy. Ang nanay po niya si Ate Malin. Yung po bang kasamahin po namin ng mga bata pag kami po ay wala. Kumbagay kasamahin po sa bahay. Kumbagay kung ano nung ginagawa. All around.
Kuya, dito.
Meron pa ba?
Walang gata dyan.
Ang sabi ko nga sa inyo mga kaisan, ang lulo nila at lula ko magkapatid. Yan si Utol Ace, Utol Ace.
Oh, magandang ano, hapon po.
Utol, kukuha mo yung lain, Utoy. Utoy, bunso. Pangulam ninyo.
Ay, mapunta dito. Yung mungga nandito.
Ah, diyan ko tinakita yung kubrang malaki.
Di yan nga.
Dito yan sa tulay na yan, Utoy.
Di yan nga. Hindi maganda sa kabila.
Meron pa ba diyan?
Dito may kawayanan. Sa ilalim. Napunta na ba rin yun? Ito.
Hindi pa. Yun, Utoy, ang marami din laman, ano? Yung may kawayan ng bangkay, Utol Ace.
Ay, opo.
Doon.
Ay, ari po, ang dami.
Ha?
Ang dami uli.
Ah, ah.
Ito po, ang laki.
Nahan.
Dito po sa loob.
Ay, anong galing batang ari nasan?
Dito po.
Ah. Yan ang bata ari.
Galing.
Yun, oh, laki oh.
Ah, meron ba?
Mayroon po. Ang laki po. Hito.
Ah. Ay, meron nga yan.
Laki. Labo po ay.
At ari lang pati ang may lamaw ay. Pero pag sulsog natin ito, may tubig na ito.
Wala na yan.
Mga makalwa po, may tubig na uli ito. Susulsugin lang namin. Siguro may nangisda sa ilaya kaya walang tubig ito. Ay, ayun utoy oh. Ay, meron utoy. Yan, natikbo.
Ang dami nga po. Kita ko po kanina.
Ay, piit na piit naman utoy. Piking na piking.
Yan po ay putik lang. Oh.
Masusuot mo ba yan?
Wala ba?
Ay, hindi ari mawala ng dalag na malaki.
Piing na piing utol.
Ay, gagamay pa. Ako'y babalik na sa trabaho. Si Utol is na makakasama mo.
Ano tol?
Opo, pwede po. Isikayos na lang po muna kung may trabaho po kayo.
Oo. Pero yun ay ayos na utoy yung anak ko sa iyo ha.
Opo.
Sinamahan ko na po. Utoy, iabangan mo yung batang yan at yan eh. Baka makagat ng ahas ay.
Utoy. Kung yung galon, babakan ko yun. Yun ang maliit pang ano.
Panlimas po.
Oo.
Laguna ng aking tanlad. Meron pa daw ba?
Talagang kalahating timba ay.
Ang nahuli nila?
Oo.
Ha?
Oo. Ay, Diyos ko po, utol.
Ha?
Ito na nga, utol, labon-labon talaga.
Kanina nga ay sabi ko nga sa iyo.
Nalago, aray ko na, inaapaan na.
Pagkakalago, pagkakadami po laman na rin. Ari.
Pare kuya, punta na ko na. Papa.
Tikbuan-tikbuan ay. Ay, yan ang nakita ko po kanina. Ay, nakita ng bata ay ang laki daw doon. Ingat lang utoy kahit baka kayo maahas ay sinasabi ko sa inyo. Utoy, ikaw nang bahala magsama kay Utoy ha.
Oo.
Yan po mga kaisang, panoodin po nyo kay Utol is. Yan po ang laman ng lamanan din. Toy, dali mo na yung hito mo ha.
Opo.
May ulam na kayo. Ako'y tatrabaho na uli. Utol is, pa rin ako.
Sige, utol.
Oo. Toy.
Opo.